Dos. Sosa. Kata dito naman tayo kala Boss Khalid sa Grotto. Mga ibon ni Boss update tayo. Gano'n rin siya kakatil mga, mga Dos? Yan, 2,000 libo pares. 2,000 libo pares. Yeah, marami siyang mga kakatil ah. Dito sa ano mo? Terso mo? Terso, 1,000 libo pares. 1,000 pares. Dito sa opo mo na Parvloop. Pantay ko parang. Pantay. Ito ang ganda na ito ah. Sibra. Well, 800. Sibra pins. Itong bayo mo na parb. Na ano. Hindi ko pa. Opa. Eh, 1,000 Dito sa lutoy na mo nakakatail? 2,000 Dubai Pares Ito pares. pares ba to? 2000. 2000. 2,000 Dito sa mga Paresan mo dito? Yan yeah, mga tigilisan libo lang Tigilisan libo lang mga Paresan dito Dito sa perso mo? Tigilisan libo lang din Tigilisan libo lang din mga perso Dito sa Lutino mo pa mo? 4K Pares 4K okay, Pares Itong uh -huh. ano mo? Ano ba to? Pain? Okay. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. na. to. na. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. sa na. mo, na. White na. Wala na. Wala na. Wala Ayan, lupin ko pa rin. Ano ba yung ngayon ito? 2-5 pa rin. 2 pa Ano lang, 3 lang yung pa rin. lang, betina pa. dito betina pa ito, ano to? Ayan. Lupel Palo. ito, ano Andre, Ito, ano to? Disina? Okay. Primina, tsaka Disina. 2,000. Dito sa mga perso mo rito. Okay, 1K lang eh. Okay. Eh, dito. Gusto na namin, ano? Dito, tsaka white Pampay pare. Tutoy na tsaka What? Ano? Ano? Yellow, Yellow Bulls. Pampay pare. Pampay, pampay pare. Etong gatina na to. 800 800. 800. Ito, ano to? Mga pastel. Oh, mga pastel lang ay. Eh. Gano dito? Sa dito lang pare. Sa dito pare. Lang ang antin. Sana gusto. Sold out na. Yon sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Lados, saka kay Boss Khalid. Kontakin niyo lang sila sa number nila. Yan sa. Wala si yun na. Ah? Wala. <laughs> Naglolo na naman. Saka so, bati ni Rena no. Ano mas PJ. Ano a Dala mo ngayon. Ba? Gaganda ng mga personata mo Ano to? Wild type boss? Wild type. Wild type oh. Ganda oh. 3,000 pares. 3,000 pares. Eto pares na to boss? Pares Ganda oh. Green personata. Yan. Wild type. Yan. Eto mga to. Wild type din boss? Oo wild type. Hindi kaya yung pares. Itong albino, albino pa ba ito? Magano ito? Ito 1,000. 1,000. Ano ang lalaki na boss no? Babae. Ah, babae. Ayan. Ito mga tabas, ano to? Yan, si Ben Oh. Ako, B2, Opalite, Dilios, Palo. Saka ito naman na, Far uh, uh Blue, Opalite, Far uh, Blue, Opalilios. Yan. to? Ayan, out ko dyan, 5,000 proven pair. 5,000 proven pair. Ito sa albino mo na to. Yung albino natin, ano lang yan, normal. Ah. Oh. Ah, uh, yung yan, sa kayo latino, bigay ko dyan 1,000. Ah, bares to. Tapos ito naman, RF line, tsaka po sa RF. Ayun, RF line, tsaka po sa RF. Magkano dito? Yan, out ko naman, 5K. 5K. Ayun. Ito ano to? Latino pa? Opaline saka Albino Opaline. Ah, magkano Ito to? Opaline house ko 1.5. Albin ah, Albino Opaline 1,000. Yon, 1,000 Albino Opaline. Etong Far Blue, 9,400. 400, yon. Ito ba 'yan to, mga to? yan e naman mga possible white F. Possible yellow base. Magkano to? Ito naman out ko, 5K. 5k din. out 6k ito sa dalawang Ayan, 6k. Ah, possible 'no. Ayun, 6k. Etong yellow bulls na to, yellow bulls pa to. And this one was yellow, possible ito na magkabares. Ah. Ito 6k din. Ito naman 6K. 5k. Ito 'yung 5k. Australian, post, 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 post yellow face. Ito, ano ito boss? Aqua? Aqua Vivo. Vivo ko uh, pala yung sumino. Oo. Oh. Waiting po, DNA na lang po. Ayun, naka DNA na. Waiting na lang sa result. Yeah. Yan ang ito naman dyan, 4K isa. 4K ang isa. Yan. Yeah. Ito. Ito dyan naman, Ah split dan tong violet. Oo. Oh. Ito out ko naman dyan, ano, uh, 1,000. 1,000. Yeah. Itong power blue. Yan, possible dyan. Possible dyan. 500. 500. Yan. Ito mga to boss, ano to? Yan yung ganito split yellow face. Green, green o, green o uh, split yellow face. Ito oh. naman out po, 9,000. 9,000. Ito naman, uh, green, green, green dan, split YM, split part 2, split yellow face. Ito oh. naman out po, 18,000. 18,000. Yan, split yellow face. Split yellow face. Green, green of Adan pa. Ayan. Yeah. Green Dan Palo. Ah, Green, green Dan so, Palo. Ayan. Split of ah. Ito. Ito naman, post, post yellow face, post black, yung dalawa. Naka-DNA mo. Ayan, naka-DNA na. Okay, Outfit naman dito, 4,000 isa. Ayan. Itong isa na to. Ito naman, post yellow face, post dilute. Ito naman, out ko, 2,5. 2,5. Ito ba, saan na to? Yan, ako. Opan, mm -hmm. Opa Live Speed Division, Speed Cave Palo, sa mga Ako v o Opa Division, Speed Cave Palo na rin. Ayan, proven na uh, rin yan. Ah, proven na to? So, o, gano'n to? Ito naman dito, 8,000. 8,000. Itong at at, Blue Dan na to? Power Blue ka pala yung Speed Cave Palo ka. Gaming ka. Ito pwede pa pamangga sa kanya. Ang kapares niya ito. Itong Power Blue. Opa lang yung speed gun palo. Yun. Magkano to? Yan out naman 12K pares. 12K pares na. Ito naman, post-wire, post-ino. post Yan, out ko naman, 1,000. Uh, 6,000 yung pares. 6,000 yung pares okay. yeah. na post-ino. Ito nga, kuha na ito, boss. Yan, yeah, ako mo sa igot. Ah. Uh, out ko naman dyan, ano, 7,000. 7,000. Uh, ito naman, out ko rito, 2,500. 2,500. Dito naman. Ito. Ito homosexual na homosexual uh, na dynamic ka na boss friends pa do o balay. 'Yun. Dito na may out ko 10,000. 13000 'Yun. Wala ka katay niya, boss? 'Yun, sa lahat ng mga gusto mag-abel kay Boss PJ, PM lang kayo sa FB. Thank you, Boss PJ. Ano okay, na ba 'yan? Bandera rin ah. Bibilang lang pambayad. Ito, update tayo kay Boss Joel no. dito sa grot. Ay, ay. At dito tayo dito ay mga Joel. Uh, kakatin. Ah, oh. Ito mga kakatin. Emerald ba boss? Emerald palo. Oh. Ito, palo. sa palo. Ah, ito palo. Magkano sa palo? 5. palo. Palo 2 pares? And eh sa emerald. sa emerald. Sa Emerald. 2 din. Kakatin mga ano natin. Mali Ito mga wala ito pares. Ibay no. Sa na sa Burn. Burn. Uh, 1-8 pares. 18 pares. Ito sa unfed mo na to, boss. 900. Ito, ganda, Bird. Bird Burn na, boss, no? 900 lang, oh. Ganda, oh. ng, ano? pumanap ng unfed ngayon, oh. Ito, 500. Ito, mga parakit na matured na. Ito, ganda, rainbow, oh. Ito, Ito, ganda, oh. Ito, pares ito, ano ito, boss? opa o Opa-pay. Magkano? Wampor. Wampor. Dito sa Parblo. Same lang. Opa-pay di O Opa-pay. Wampor. Ito, mga, ano, pastel. Oh. Parblo, takot. Alpino. Ito, street sa ino yan. Ah, street sa ng mga magulang itong mga pastel lang. Ah, kini magulang. Ito, di sino para ito isa. Ayun. Magkano dito? Ayun. Ito ko itong 1-2 1-2 Itong albino Ito 1-K Pastel tsaka albino Ano to mga ano to boss? Papel din 1-4 O papel 1-4 Ito papel din power blue 1-4 Ito mga papel din 1-4 din eto oh, Ito, ano ang boss? 2 na lang, dalawa. Yan, 2 na lang, dalawa. Ang ganda ng kulay nito. Fusion, lang. So fusion, oh. Fusion, 4K na Fusion, 4K na lang. sa okay. okay. Bajie, o. o. Ito, laki, oh, na, boss? na lang, Ito, mga Alps yeah. natin, 800 na pare. Ito, mga Alps 1. Magaling rito? 800 800. Ang palo, 4K na lang. Ito, palo, 4K na lang. Ito, Ang babae, pa, naka-yellow na ang ang pa, pa. 2.5 Ito Ito one Ito 1.8 Ito 1.8 Saka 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 na lang. Kabaan kay na lang. Uh, ito 144. Ito oh, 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 800. Ito 800. Ito oh, bulls. Ito Yellow bulls. 800. pati so, ito 800 lang. One, 800 lang, red. Yellow bulls. Ito, na, boss? Uh, ito. bulls. ito mga White Bulls, dami ha, Magkano ito, boss? 800 lang din 800 lang pares, sa amin, oh. White Bulls. Ito boss. Opaline 600 uh, Opaline 600 Mga fisher 500 Ito mga fisher 500 uh, Ito pares pares Ito mga pares pares na ano 600. to Ano to mga to opa uh, Ito 700 Ito 700 pares Ito naman grey wing 1k Ito Greywing. wing Pagkano boss? 1K. 1K. Ito. 600 lang. Po, 600. Yun. Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-appel kay Ebo Joel. PM lang kayo sa FB niya. Every okay. Saturday, kakapon sa, sa Antipolo po ako. Sa ano, bike. Ayun, meron din sa Antipolo si uh, Boss Joel. 7 o'clock, Sabado. Merkulis, hapon naman. Yun. Thank you, Boss Joel. Ha. Salamat po. So guys, ito na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel. Kaya ka, you see. Babush!